Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ngayon po ay magluluto tayo or gagawa tayo ng atchara. Ang mga sangkap natin ay ilalagay ko na po dito sa screen. Screenshot nyo na po.
Ayan guys, ito na yung ating papaya. Ayan, pinakayod ko na po ito guys, dun sa aking tita. Ayan, marami to guys. Bali, dalawang malalaki to eh. Tapos, lalagyan natin ng rock salt. Magandang panglamas dyan, eh, rock salt. Pwede rin naman yung ano, yung, yung iodized.
Ano? Ay, gusto na, maano yun,
Kaya lang, maganda kasi ito kasi magaspang.
Ayan, pagkatapos natin lagyan ng rock salt, lamas-lamasin natin ito hanggang sa lumabas yung mga katas ng ano, papaya. Kailangan natin mapalabas yung katas ng papaya guys para hindi mapait yung ating atchara. Maaalis natin yung katas ng papaya. Tapos pupigain natin maigi. Mahirap gawin ito guys pero masarap naman pagkatapos. Ayan, talagang hassle siyang gawin. Pagkatapos natin maalisan yung katas ng papaya, huhugasan natin ito guys. Bali dalawang hugas yung gagawin ko dito. Ayan, tignan nyo naman guys yung nakuha nating ano, yung katas ng papaya. Marami-rami din yan, no? Halos isang tasa din. Ayan, hugasan na natin guys para maalis yung alat, yung ating ano, yung asin na nilagay natin kanina. Bali, dalawang hugas po yung gina-, ginawa ko para ano, mahugasang maigi, mawala yung alat niya. Pangalawang ano na po yan, hugas. Kailangan po mapiga ang mabuti yung papaya natin. Tapos po habang ano, habang nagpipiga po ako dito, si nanay naman ginagayat niya po yung iba pa nating sangkap. Ayan yung mga carrots natin. Pero tingnan nyo naman ang ginawa niya dun sa ating bell pepper. Tinadtad niya ng halos pinuin niya na rin yung ating bell pepper. So ayan guys, hi daw po, hi daw po sabi ni nanay. Ayan. Ngayon po ito po yung mga sangkap natin lahat. Bawang, tapos luya, bell pepper, tapos yung ating pasas, carrot, tsaka sibuyas. Siyempre ito yung ating ano, kinayod na papaya. Yung napigaan na natin kanina. Tapos siyempre kailangan natin ng brown sugar. Ayan. Tapos yung ating sukang puti. Ang mga exact measurement po ilalagay ko po sa screen lahat. Ayan, ibubuhos na natin yung sukang puti dito sa ating kasirola. Ngayon po, ipakukulaan natin ito hanggang sa kumulo na siya. Ilalagay ko na po yung ating brown sugar.
Dahil kumulo na po kanina yung ating suka, ayan, pwede na natin siyang haluin. Huwag nyo muna siyang hahaluin guys yung suka ninyo kung hindi pa siya kumukulo. Ayan, nagdagdag po ako ng brown sugar. Bali, ang nilagay ko po lahat ay halos kalahating kilong brown sugar. Haluin natin ulit. Ayan guys, kumukulo na dyan yung ating suka. Kaya ilalagay ko na po yung mga sangkap pa nating, ano, yung mga gulay. Ayan, sama-sama na nating ilalagay. Sabay-sabay na sila. Ayan, pagkakulo siya ng bahagya guys, i-off ko na rin po yung ating kalan. Kasi kailangan po hindi malutong maigi yung ating gulay. Kasi pangit ang kalabasan nito pagkalutong-luto yung gulay natin. Kailangan crunchy pa rin siya. Pagka kumulo na siya guys, i-off nyo na po yung kalan ninyo. Saka nyo po ilalagay yung ating ano, papaya. Ayan, inuulit ko po, i-off nyo na po yung kalan para hindi malutong maigi yung papaya ninyo. Ayan, tapos po halu-haluin natin ito. Pag nahalo na natin maigi, iiwanan na lang natin ito hanggang sa lumamig. Yung mga lagayan nating mga garapon, kailangan i-sterilize nyo po yan para hindi masira yung ating ano, atchara. Pero hindi naman talaga basta-basta masisira ito kasi niluto siya sa suka. So ayan po, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po ako at pakipollow nyo na rin po ako dito sa aking F B page. Jims Cooking lang po yung aking social media account. Ayan, sana nagustuhan nyo muli itong ating video. Marami po salamat sa inyong panonood at marami po rin salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ayan, ito na yung ating atchara. Palalamigin lang natin ito guys. Maya-maya ilalagay na natin siya sa in-sterilize na garapon. Ayan, marami pong salamat. Hanggang sa muli. Ayan guys, masarap ito sa pritong isda at saka sa mga adobong baboy. Ayan, sa mga nakaumay. Bagay din po ito sa mga may okasyon. Ayan, pwedeng pwede po yan. So ayan po, marami pong salamat sa panonood. Hanggang sa muli po. Bye!